Pinasok po ng NBI ang buong compound ng Kingdom of Jesus Christ at hinalugad ito, ngunit wala po silang nakitang Pastor Apollo Quiboloy. At para sa NBI ay napakadali naman palang halugugin ang compound na ito. Ngunit bakit ang sinasabi ni General Diwata na ngayon ay direktor po ng Region 11, ang sinasabi niya ay kailangan daw nila magpasok ng 1,500 na pulis at tumira sa loob ng isang buwan para halugugin at hanapin umano itong si Pastor Apollo Quiboloy sa loob ng KOJC. Eh bakit isang araw lang nagawa ng NBI at maayos po, walang gulo, walang kung anumang komprontasyon, walang kung anumang alitan sa pagitan ng taga-KOJC at ng mga pulis, at pinayagan po sila ng taga-KOJC kasama ang mga abogado, legal counsel at mga opisyal ng KOJC na walang kaproblema-problema. Bakit itong si General Torre, ang daming palusot, ang daming kung ano-anong sinasabi, gusto pa makipagbargain, itong si Marvel naman, gusto pa makipagbargain sa mga taga-KOJC na sila daw ay susundin ang batas, susundin daw ang human rights kung isusurrender itong si Pastor Apollo Quiboloy. Paano isusurrender? Eh, pati miyembro, ultimo mga maliliit na miyembro, hindi alam kung nasaan nga yung kanilang pastor. Dahil gusto naman siguro ni Pastor Quiboloy na isecure niya siguro ang kanyang sarili, kaya nagtatago ito na walang nakakaalam. So ngayon mga kababayan, bakit nagawa ng NBI ng isang araw lang? Hindi ko umabot ng isang araw. Bakit ganon ang intention ni General Diwata na isang buwan at 1,500 na kapulisan na kanyang ipasok sa loob? Ano ang kanilang maitim na balak? Ito, pakinggan niyo po ang sinasabi ng NBI.
This afternoon, we served warrant of arrest issued by RTC 159 of the Pasig City, RTC 106 originally from RTC 12 of Davao City, dalawang warrants naman. And yung contempt warrant from the Senate, no? Pinasok namin yung Kingdom, no? Consists of 4.2 hectares, a three-story kingdom, and meron siyang underground. Pinasok natin yung buong area. And so far, wala naman tayong nakitang mga akusado, including Pastor Quiboloy. Actually, hindi pa siya tapos. Wala pa nga sa 50%, masyadong mainit sa loob.
Okay, so babalik pa tayo, sir?
Tapos na kami nag-search this afternoon. Hindi na kami babalik.
Yung sa sinabi ng PNP, sir, na aabutin daw ng 1 month. Totoo ba ito, sir?
I cannot comment that, but based
<laughs> Oh, ayaw na lang magkomento ng NBI kasi obviously iba po talaga ang kanilang pinaplano sa totoo lang kung bakit gusto nilang pasukin at manirahan na lang sa loob ng Kingdom of Jesus Christ compound itong mga pulis, 1,500, napakarami po yan. Baka mas marami pa po sa mga aktual na mga miyembro na nandyan po sa loob ng Kingdom of Jesus Christ.
Kaya delikado po talaga. Kaya naninigurado po itong mga taga-KOJC. Sino yung mga nasa likod nitong pulis na ito? Kaya nakaduda, ito ba talaga ay lehitimong pulis pa? O ito ay mga tulisan? Bakit sila nakatakip ng mukha at bakit sila walang tag plate, walang name plate, walang name tag, walang plate number ang kanilang mga ginagamit na sasakyang pulis? Pero NBI, tingnan nyo. Napaka ano lang, peaceful lang. Sumunod sa batas, walang problema, welcome sila sa loob ng KOJC.
On our inspection this afternoon, based on our search, kasama namin yung mga NBI agents, hindi naman siya ganun katagal siguro. It took us 1 hour.
Sir, may nakuha ba tayong info na
Oh, 1 hour lang po mga kababayan natin kaysa isang buwan para kay General Diwata. <laughs>
Si Pastor sa KOJC compound?
To be honest, wala kaming sa amin na agency, wala kaming nakuhang info. So para maklaro lang talaga yan, pinasok na namin. Para maklaro kung andyan ba talaga o wala.
So hindi natin nakita si Pastor po.
Hindi namin nakita.
Sir, asan sa mga area sa KOJC po ang
Ang Kingdom lang ang pinasok namin, pati yung mga, may mga banks doon, no? May mga residents na marami din, mga quarters, pinasok namin. So far, wala kaming nakita.
Naging mahirap ba ang pag-search natin, sir, ngayong hapon?
Hindi naman kasi the KOJC personnel as well as dito yung mga lawyers nila, pinapasok naman tayo.
How about dun sa Tamayong, sa Glory Mountain, and sa Prayer Mountain?
Wala pa. Before na search na rin namin, so far wala din kaming nakita. But I do not know this time. So
Yun naman pala eh, wala naman pala eh. So, imagine mo ha, yung NBI yan po yung pinaka-finest na ahensya po ng ating gobyerno, yung otoridad. Katumbas po yun ng FBI sa Amerika. So ngayon, sila wala po silang natanggap na impormasyon, intelligence na nandyan si Pastor Apollo Quiboloy. Pero kung magsalita po itong isang general ng PNP, itong director po ng Regional 11, nandyan lang daw sa loob si Pastor Apollo Quiboloy. Kung nandyan, patunayan nila, di ba? Oo, gusto niya, ganito rin ang gawin nila. Oh. Mag-search sila, ganitong karaming tao, hanapin nila, halugagin nila. Bakit ayaw nila? Bakit hindi nila magawa na peaceful na pagpasok sa loob ng KOJC? Bakit ang gusto nila ay marahas? Yung may pananakot, may pananakit. So yan po yung kanilang ginagawa eh. Nakakalungkot kasi unang-una, sila po ay pulis. Sila dapat yung magpapatupad ng batas, pero sila yung lumalabag sa batas. Yung kanilang sinumpang tungkulin to protect and to serve, ito protect and to serve the politics na ngayon ay nakaupo sa pwesto. Yan po yung kanilang ginagawa ngayon.
Kaya saludo po tayo, mga kababayan, sa NBI na ginawa po nilang paghalugad na napaka maayos po.
So this afternoon, ito lang yung focus namin dito sa KOJC.
Sir, after this, sir, may motion ba tayo to request the arrest warrant?
Actually, meron ng motion for alias warrant. Hindi lang namin alam kung ano.
O, mga kababayan po natin, ano kaya magiging komento dito ano ni <laughs> General Diwata, ano? Lalong-lalo na po eh nagawa ng NBI na hindi nga umabot ng isang araw, pero yung kanya bakit isang buwan? At sangkatutak pa na pulis ang kanyang dadalhin. Parang gusto na ata ni Diwata na tumira dyan sa loob ng Kingdom of Jesus Christ. Mga kababayan po natin, ha, sumasaludo po tayo. Muli, ulitin po natin, sumasaludo po tayo sa pamunuan ng NBI dahil mukhang hindi po sila nasisilaw ng pera at ginawa lang po nila ang karapat-dapat at ginawa po nila ang kanilang tungkulin na hindi kailangang manakot at manakit sa mga individual na nakatira dyan sa Kingdom of Jesus Christ. So yan muna yung ating update. Huwag kalimutan mag-follow, mag-subscribe sa ating social media platform. Maraming salamat.